Tapos yung
Ay, ang ganda naman.
okay na lahat.
Guys, kukuha tayong mangga.
Walang pera.
Mangga. <laughs>
Walang pera. Ha?
Kuha tayong mangga, guys.
Birthday na niya ngayon eh.
Sapatos?
Tapos sa Sabado,
Oh, ay, ay, wala
Ay, madami
kami lahat.
naman.
yan.
Wala naman timbang yan.
Walang lakas yan.
Hindi kami doon sa Zambales.
Eto na yung tsinelas.
Ako, amin na, Darcy. Huwag mong ilalayo.
Wow!
Ay, wala man talaga akong pera.
Baka hindi na tumalaglag ah! Wala na yung tsinelas!
Baka hindi malaglag yan.
Ay, wala ko! Nakapaa lang ako umuwi!
Hala ka! Oy, makatama ka ha?
Wow, Darcy! Ang sarap ng... Ang sarap ng nakuha mo!
Ate, pero ay, nako.
Uy, ang nakuha niya, oh! Ang laki! Ito po yung nakuha ni Darcy. Ganito po kalaki. Ang... Wow, ang sarap ng nakuha ni Darcy.
Ayun pa. Amin na isa, mag-ano ka na lang. Ayun pa, Darcy.
Yan na, ingat na ka.
Asan yung lagayan natin?
Oo, yung... Andun, Darcy. Gusto ko yung malaki.
Ayun, malaki nga.
Naiwan sa puno yung tsinelas niya.
Darcy, ayun oh.
<laughs>
Ayun na, Darcy!
Ay, amin na
Nasabi?
Ah, sa'yo pala ngayon noon nasabi.
Ayun yung tsinelas ko!
Ala, oo! Ay, thank you. Bantay, paano yan?
Ay!
Ala!
Dalawa na.
Makauwi ka niya na, naka ano?
Nakapaalang! Basta may mangga na.
Hindi yun nalalaglag.
Hello!
Nasabi talaga. Ayun! Oh.
Perfect! Darcy, magpato ka. Hindi talaga yun.
Sayang yung mangga mo doon, friend, no?
Ako yan ay ko.
Yan. Talaga kayo.
Konti pa, Darcy. At least, tig-isa.
Ah! Sarap!
Darcy, wag na yung maliliit.
Huwag na yan. Yan yung unang-una mo nalaglag. Ano ba yan?
<laughs> Hmm, maliliit naman yan.
Maliliit. Ayaw namin ng maliliit.
Oo nga. Ito namin ducks.
Gusto namin malalaki.
Ne ducks, ne Darcy.
Oh, duck.
Gusto niyo duck.
Duck. Duck sino ba dapat?
Hmm.
Ayun, yeah!
Baka pumunta naman sa bubong. <laughs>
Oh, wag na yung maliit.
Darcy, gusto mo pa? What?
Hindi na yan, wag na.
<laughs>
Wow, ah! Kala mo talaga eh.
Ubos na, Ro. Ubos na. Usa na la.
Wait lang, wait lang. Ako.
Wala na, day. Wala na.
Oh, gagawin sana ako.
Ako rin tumitingin na rin.
Yung isa.
Bilan nyo akong tsinelas, bahala kayo.
Oh, Darcy.
Dun, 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 dun.
Bigyan na natin si Nanay.
Nanay. Nay, gusto mo ducks ba?
Sige, bigyan na natin siya ng malalaki.
Sinabi niya doon ako susuin.
Malalaki.
Masusunduin?
Ewan ko sa kanila. Adi, magpa-aircon muna ako.
Oo, pa-aircon kami.
Darcy, okay na to? Dagdagan to?
Ay, ang dami na nga niyan, babe.
Ha?
Madami na daw.
Pwede na yun, Buboy. Ayun, ang galing mo naman. Ayun, sama na natin.
Okay na?
Oo. Para may kukunin pa tayo sa susunod.
Oo.
Ayan pa na ko. Yan. Thank you.
Masarap to, ano.
Ano to? Indian?
Indian yata yun eh.
Sarap. Darcy, masarap yan, ano, kamatis.
Kamatis, bagoong,
Ito pa, oh.
Oh, wow.
itlog maalat, chicharon.
Okay na, Buboy.
Oh.
Ay!
Oh, tama na.
Thank you.
Tara.
Grabe ka naman makasakit.
Kala ko na paano yung...
<laughs> Darcy, i-plastic mo na yan. Ayun, sige. Mag-ano na rin ako ng maliliit.
Huwag na madami sa akin. Konti na lang.
Sige lang, Darcy. Pares lang tayo.
Ang maliit.
Sige, kahit yung malaki na. Yan, kunin mo na malaki.
Pwede na itong akin. For sale. Mine, mine, mine.
Darcy, maghugas muna tayong kamay. Buboy, wait pa kami. Maghugas kami kamay. Masarap kasi to.
Ganda lang talaga.
Bye-bye.
<laughs> Bye-bye po. Bye, nice.
Kayo.
Bye-bye. <laughs>
Mukha sukat ko dahil.
Oo nga. Darcy. Darcy.
Ano po?
<laughs> Kahit kailan talaga eh.
Lahat na lang.
Two hours later.
Ay.
Datanan. Adi mo nagtititan.
<laughs> At saka daga-daga bako. Ala, bakit masarap? Sibuyas. Mga talasa na to yun. Kugayam na bakit? Mm.